Magandang gabi sa ating lahat mga ka-adventure. Kumusta po kayo? Ayan, bali ano na, alas 12:22 na ng madaling araw. Ngayon lang tayo lulusong. Medyo na-late tayo ng konti. Dapat kanina alas 11 pa lang, alas 11:30 ganyan. So nandito na ako sa may barangay Kinarawayan. Kasi po nakapunta rito, dito na ako magsisimula. Hanggang Kabakungan na naman tayo. Kaso nga lang, medyo mahangin. Tapos yung dagat, medyo maalon na naman. Sunod-sunod na yung piyesta dito. Kung maririnig nyo, may tugtog, may sayawan na naman dito sa may ano, katabing barangay ng Kinarawayan. Yan. Happy fiesta sa mga taga-barangay Kalarayan. Sana makajackpot na tayo. Sana makatagpo na tayo ng malaking isda para makajackpot na tayo. So yun, samahan niyo ako sa aking adventure para makamiga jackpot na tayo. Dalawa sana yung binabaw natin. Nagulat yung isa. Salamat. May binamano na tayo. Nandito na ako sa may Kalarayan. Sayang yung isa. Malaki sana yon dito. Yun yung unang papanain ko sana kaso pumisik bigla. May malaki bagay mga ka-adventure. Videohin natin.
Malaki. Walang kasamang mamsa. Ayan yung pagi na madalas may nakadikit sa likod na mamsa. Pero ito wala. Salamat. Nakaisang pusit na tayo. 1:27 na. Nakakadalawang huli pa lang tayo. Dito na ako sa may kabakungan. Biglang brown out. Dumilim. Sayang, nakawala.
A few moments later.
3:33 na. Pambihira talaga. Andito na ako sa daungan. Kahit anong gawin natin, wala talaga eh. Wala talagang makita. Nakailang ikot ako doon sa kabakungan. Nakarating na tayo ng ibang ganun pa rin. Wala talaga eh. Hindi kaya pilitin kapag walang sampa. Ito lang yung huli natin. Yan. Ito lang, dalawang piraso lang. Ang ulam lang. Walang uulaman. Pambihira. Mahigit 3 oras na tayo namamana. Wala talaga eh. Sumisikip na yung dibdib ko sa kada dapat dito sa bangka. Hindi man lang makasisid. Walang masisid.
Uwi na tayo. Huwag natin pilitin yung ayaw. Baka bukas makadali na naman tayo. Baka bukas tayo pagkakalooban ng madaming biyaya. So yun, sa susunod lang tayo magsha-shoutout. Sa next episode na lang po mga ka-adventure.